Eto guys yung tinatawag na sulitin yung bawat pagkakataon, isa sa pinakamagandang perks ng pagiging marino, libreng pasyal sa abroad for today's video. Grabe, labasan na naman yung mga tito. Tara, samahan nyo yung kalbo, pumunta ng Kastilyo, let's go! So ayun na nga guys, takas muna tayo sa trabaho, bawasan naman natin ng konti yung ating kayamanan. Sheesh! Sana all paldo! Medyo matatagalan pa raw kasi bago magawa yung barko namin, sabi ni Kapitan, kaya maglakwatsa na lang daw muna kami para ma-relax at ma-unwind yung aming isipan. Sosyalen! Eh, napakaangas par, may basbas galing pang itaas. Oh, she! Syempre, hindi pa palagpasin niya ng mga seaman, turista muna for a day, tapos nagbigay pa ng cash advance si Kapitan. Alright! Ayun lang, pagkalabas pa lang namin ng barko, bigla na lang umulan.
Hindi ka handa. Guys, pasensya na kayo sa payong natin, pasakot.
Buti na lang si Kalbong Seaman TV, laging gutom, este handa. Eh, baka Boy Scout yan. Aba matindi, gusto pa yung payong, pasalok, bigla ko tuloy na miss si Mama, siya kasi yung nagbigay sa akin yan, lungkot yarn.
Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan kasi baka may sasakyan guys ha. Delikado tayo. Tapos ganyan guys. Oh, tingnan mo ha, paano pabalik na rin to guys ha.
At ayan na nga guys, pagkatapos ng mahabang lakaran, tamang food trip muna yung mga seaman. Let's eat! Kain muna tayo ng mga french fries, pizza, samahan mo pa ng mga bola-bola. And after that guys, lakad ulit yung mga marino papunta sa kastilyo.
Pasok! Tignan nyo guys. Oh, tignan nyo naman yung loob guys. Eh. Underground tunnel kami guys for today's video. Guys, ayun na, inunahan ni Kingfisher. Siya yung navigator namin dito sa kuweba guys eh. Siya yung, ayun, guys, yung pakape nila oh. Eh. Ayan guys. Eh! Grabe oh. Grabe dito guys oh. Pagtingin mo dito, may mga artifacts. Eh! Dito tayo sa barko. Ayun yung street nila guys oh. Dito tayo sa barkuhan. Eee! Uy, grabe oh. Ito yung original na kartonite guys oh.
Kamera pa.
Oh,
Telepono.
Diyan lumabas si Genie oh.
Grabe, sobrang dami ng mga lumang bagay dito guys. Nakakamangha talaga makita. Tulad ng mga lumang metal, sinaunang barya, tapos butas-butas na helmet, ginamit pa yata to sa gera. Sheesh! Pero dito talaga ako namangha guys sa mga sapatos na ginagamit nila dati. Aba matindi. Kaso nga lang, hindi ko mahanap yung gusto kong pares, yung galing pa kay Cinderella. Oh, she! Ganun lang yung buhay ng mga seaman guys. Pag may pagkakataong lumabas, labas. Sayang din naman kasi yung hindi matatawarang experience. Libre pasyal sa abroad. Let's go!